So good morning guys. Good morning, guys. So, good morning. so ayan, an excited tayo. Meron tayong nakitang malaking dalag guys. Ayan, okay. Dinamaan natin 'yan guys, kaya lang problema guys, sumabit. Amit 'tong ating paliksay guys. So ayan, puputok ang ulit guys para sigurado. Walang kawala guys. So ayan siya guys, so oh, sumabit daw. Pa dalawang bala na 'yung kumapit din guys. Ayan. Tirahin na lang, ilain na lang natin 'yan guys. So, bale na siya guys. Nahila na natin. dalawang bala yung nakakapit sa kanya guys. Kaya angat na lang natin yan guys. So, tingnan nyo guys kung gaano kalaki yung ating huli guys. Nakachamba tayo guys. Laking dalag. So, bale na guys. Inaangat ko yan guys. Yan guys so. Oh. Laki guys. Nagpangulong na tayo guys. Ayos na ayos yun guys. Ayan. Laki niyan guys oh. Naglang lutang yan guys. Napahabulan natin. Ayan tayo sa ano guys. Minix size sa ilalim ng kawayan guys. Bayog kung tawagin namin. Tutas so, ang ko lang yung mga bala guys. Yung dalawang bala natin para may magamit tayo guys So hand guys uh, yung pangalawang huli natin. Medyo maliit. Pero okay na rin yan guys. Tayo guys. Hindi na natin nakita yung pagputok guys. Kasi wala tayong taga video guys. Solo hunting lang tayo guys. Ayan pangalawa natin yan guys. Ito lang yung size guys. Pwede na yan guys. So yan tatanggalin ko lang yung bala ko guys. So yung dalag na tayo. Pang ulam na tayo guys dito na tayo yung pangulam magutuhin natin yan guys sa adobo sa gata sarap yan guys shout out sa mga kumakain pala yan guys Nasa mga sa mga probinsya guys magilig mga tao mga ganyan guys so ayun guys apagalit na natin yung bala natin din guys so bala yan pala guys may patay ng pwesto Ayan, nakadali tayo sa putok guys. Dalawang tilap yung maliit. Sumama so, yung isa guys. kinamaan din. So ayan guys. So ko na lang yan guys. So, yun siya sa video ko guys. Kung hindi ko na na yung pagputok ng ating ergan guys. So wala tayong kasama. Tayo magisa guys. Solo hunting lang tayo. Kaya hindi natin nagbibidyohan guys. Pero legit naman yan guys. Ayan, tama lang ating air yan. Ayan guys, dalawa sa putok. Dalawang yung balit guys. Pwede na yan guys. Pwede na pagkagaan yan guys. Kasi wala nang malalaking tilapya dito sa amin guys. Delete na. Bihira na yung malalaki guys. So ayan guys. Tutugin lang natin yung ating nakuha. So, ayun na guys. Huwi na tayo. Bali, naka-apat na dalag tayo guys. sa dalawa. Tatlo. Apat guys. Yung sa ilalim. Tsaka dalawang tilapia. Ayan ang ating gamit guys. Teksay. Mergan guys. So, ayun na guys. Dito tayo nang muha. Ispot so, natin guys. May bayog.